He said Dada. No, she said Dada.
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 Dada. Dada. Dada.
Dada.
Dada.
Dada.
Matapos mawala ng limang araw, bangkay na ng matagpuan ng isang estudyante ng University of Makati na sinasabing biktima ng hazing.
Are you happy, baby?
Kinumpirma naman ng Makati Police ng Alpha Phi Omega Fraternity ang sinalihang grupo ng biktima.
Yum.
Nagpapatrol Dominic Almelor.
She said Dada.
Dumulog sa A B S C B N News kagabi si Mang Oscar Itia para sa labing-walo anyos ng anak na nawawala pa noong linggo.
Yum, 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 yum. Yum, yum, yum.
Estudyante ng University of Makati si E J Carl at nitong mga nakaraang araw, nabalita sa mga online news at maging sa Facebook page ng universidad ang pagkamatay ni E J Carl dahil umano sa hazing. Pero hindi ito pinaniwalaan ni Mang Oscar dahil wala namang nakitang bangkay.
Inaano ko buhay ang anak ko.